Wow! Pumutok ang putas, butas. Muntik na maging putas. Ang galing. Ang galing mga idol. Okay, tumitingin-tingin sa butas mga idol. Medyo mahirap yung dos. Tingnan natin. Wow, yun lang pala. Ganyan na pala. Ang galing. Wow, ginanon lang. Ang galing. Binta na naman yung kwatro. Ang galing mga idol. Tingnan natin mga idol kung ang singko saan ipapasok niya kasi dito sa harapan walang butas eh. Wow, ang galing. Tingnan natin mga idol ha. Wow, ang galing. Gumawa ng highway. Tingnan natin na sais. Ang galing mga idol. Nako. Parang sira yung banda. Wow, tatlong bulan na lang. Tingnan natin ang nuwebe.
Binagsakan lang, grabe lang.
Ang galing. Parang nasira yung banda mga idol.
Oo, tayo na si
Lasto. Nako, isang bulan na lang. Yoyong The Dragon of Libungan.
Coco.
Tingnan natin. Pak!